Sir, po ba yan naman may atanong sa iyo? Ito po'y nabalitaan ko. Balita ko raw po'y napakagaling mo raw pong kumain ng butbot. Totoo po ba gayon? Paano po ba yan naman na inapamaltain ka nung kaibigan ko, nakainuman ko nung isang gabi sa aming barangay? Ay, ikaw daw po ba yan naman ay nakain ng butbot? Ay, totoo. Ay, huwag ka pong magagalit sa akin at yun po ay sinabi lamang at pinamalita lamang nung kaibigan ko. Eh, ano yan? Gusto ko lamang pong malaman kung totoo o hindi. Ay makatampalasan po ba yan naman yung kaibigan kong yun? Ay, ikaw po'y makalaman ng inuman namin at kayo po ay makatapik. Ay, yanong tawahan po ba yan naman? Yanong saya. At nabalitaan po nga ning gaong ka daw po kagaling kumain. Ah, ay alis dyan, utoy, sa harapan ko at baka kung ano ang magawa ko sa iyo. Ay alis-alis, isa. Kayo ay makamanga walang galang. Huwag na huwag ninyo akong atampalasan. At ako apakain-kainin nyo ng butbot. Sabihin mo sa akin kung sino yung kaibigan at kainuman mo nung gabi sa inuman. At talagang apuntahan ko yun. Ako'y naha-high blood, di galaw kita apakainin mo ng butbot. Ano akala mo sa akin? Ano ako, hayop at aso na mahimod-himod ng butbot? Wag na wag ninyo akong apamaltain ganyan. Galaw kita'y makain at mahimod niyan. Ay, ayo. Pang-aw yata ito mga batang ito. Pag-igihan ninyo ang pagpamalita. Di ko utoy gawain ang pagpapak at pagkain ng butbot. Ito'y maalingaso ang ungo sa baho niyan. Di kita'y makain ng butbot.